Maray na aldaw mga guys, it's me, Andrea, na taga-probinsya at Bicolana. Welcome sa aking mini vlog for the go!
At
As you can see mga guys, naglalagay na nga po ako dyan ng sunscreen kasi for today's video ay aalis na naman ako at ang aking favorite na sunscreen is si Wurada Sunscreen. Napakaganda talaga nito guys. Kung gusto nyo, comment lang kayo at ibigay ko yung link kung saan legit na nakaka-order nitong Wurada Sunscreen.
ko
Ang aking probinsya po pala ay Camarines Sur at for today's video, pupunta po kami sa Naga para bumili kami ng aking libro na gagamitin ngayong pasukan.
an
Sa tren nga po kami sasakay at twelve thirty pa nga po ang dating nun.
an
Kaya ayan, nagantay muna kami dito.
at
Pagkadating nga po ng tren ay nagsakay na kaagad kami. Ako nga po ay nakaupo at yung partner ko nga po ay nakatayo kasi nga po punuan din talaga sa tren kahit nga po tanghali.
mula
Doon nga po sa sinakay naming barangay sa Barangay Rongos papunta ng Naga City ay thirty-five pesos po yung binayaran namin bawat isa.
at
At halos nga po kalahating oras din yung biniyahe namin bago kami nakarating ng Naga at nakatulog pa nga po ako while nasa biyahe kasi po sa tuwing nagbabiyahe talaga ay nahihilo po talaga ako at nasusuka. Kaya ayan, pagtulog na lang yung way ko para hindi po talaga ako tablahan ng hilo.
at
Pagkababa nga po namin ng tren ay sumakay naman kami ng tricycle papunta ng S M kasi nga po doon kami bibili ng libro.
pag
Pagkadating nga namin ng S M bilang babae ay C R na kaagad yung hinanap ko.
at
Sa totoo lang naman, kaya lang naman ako naghanap kaagad ng C R kasi nasusuka na po talaga ako ng sobra at nahihiya naman akong sumuka sa labas kaya naghanap na lang po talaga ako ng C R.
pang
Pangarap ko pa naman makapag-travel around the world pero kung ganito naman yung sakit ko, mahihiluhin at masusukahin sa biyahe ay ewan ko na lang kung matupad ko pa yun. Hay nako, nakakasad naman. Pero okay lang yun, patuloy pa rin sa buhay for the go. At ayun na nga po, pagkatapos ko nga pong mag-C R ay pumunta na po kami kaagad sa second floor kasi daw po nandoon yung National Bookstore kung saan kami bibili ng aking libro na kailangan.
at
At dahil nga po fourth year na ako, ang kailangan ko pong libro ay Field Study one and two.
ang
First sem po namin ay tatlong subject lang naman, O G T, Field Study one, and Field Study two. Diba bongga, tatlo na lang. Pero kinakabahan ako at natatakot, pero hindi po sa subject kundi sa magiging instructors po namin dahil may mga instructors po talaga na mga terror.
that
Charis, joke lang po yun.
pero
Sa totoo lang, may mga ganun talagang instructors. Kahit ginawa mo ng lahat, pag hindi ka bet ng instructors, bibigyan ka pa rin ng mababang grade.
sa ngayon
Hindi ko pa po nakikilala ang aming instructor, kaya sana po mabait po siya para maging magaan yung taon na ito para sa aming mga fourth year college.
at pagkapasok
Pasok nga po namin sa bookstore ay ito agad hinanap namin aking librong bibilihin na Field Study one and Field Study two at for twenty pesos nga po pala ang bawat isa nito. Bali, eight hundred forty pesos yung aking binayaran dyan.
salamat
Salamat sa aking mama na pinautang muna ako ng pera para makabili na ako ng librong kailangan ko para sa pag-aaral ko. At bago nga po pala kami pumunta dito sa may Jollibee ay sumaglit din kami sa pagawaan ng salamin kasi nga po magpapasalamin na nga po ako ulit na may grado.
Ko. May dala na
Po akong sarili kong frame kaya five hundred pesos na lang yung binayaran ko kasama na yung check-up at yung lens ng aking salamin.
noong
Huli ko pong pagpa-check up sa aking mata ay three hundred na po yung grado ng aking mata at ngayon sabi ni Doc four hundred na yung aking grado ng mata, o diba ang taas na. Kaya sabi ni Doc bawas-bawasan ko daw po yung paggagadget ko.
at
Dahil nga po dalawang oras pa bago ko makuha yung aking pinagawang salamin ay si partner ko na lang po yung pina-order ko nitong aking makakain na Jollibee dahil po hindi ko rin talaga mabasa yung menu nila na nakasulat sa taas dahil napakalabo po talaga ng aking mata.
hindi sa
Sabi ni Doc, nearsighted po talaga daw ako.
ko
Bago nga po kami umalis ng bahay ay kumain muna kami. Kaya ayan, dahil busog pa si partner ay ako lang muna yung inorderan niya at french fries lang yung binili niya para sa kanyang sarili. Kakain na po sana ako kaya lang nakita ko na wala po palang kutsara na dala yung aking partner.
sarili.
Kaya ayan, bumalik siya doon sa may counter at kumuha ng kutsara at tinidor. Thank you so much, loves.
Yeah,
Gentleman kunwari pero nakabusangot nung kinunan ako ng kutsara at tinidor. Kasi pabalik-balik na daw siya sa may counter. <laughs> Spicy flavor nga po yung chicken na binili sa akin itong aking partner at hindi ko po masyadong bet yung spicy flavor ng chicken ng Jollibee.
<laughs> mas
Mas bet ko pa din yung regular lang na flavor ng chicken ng Jollibee.
dahil
Dahil itong spicy chicken nila, sa panlasa ko po talaga ay maalat po talaga ito.
ito
Pero bumawi naman sa fries, napakasarap po ng kanilang french fries.
sa pagkaka
Kaalala ko nga po is second time ko pa lang tong kumain dito sa Jollibee. Yung una which is twenty twenty-three pa. At sa loob nga po ng isang taon, isa o dalawang beses lang po kami nakakapunta sa mall or minsan nga po ay wala pa.
pa pa
Bukod sa malayo na nga ito sa amin ay kailangan din ng pera o budget para lang makagala sa mga mall. At naranasan ko nga lang pong gumala dito noong nagkaroon na ako ng ka-live-in partner.
ner
Nang mag-senior high school ako kasi hindi din na-afford ng parents ko na pumunta kami sa mga ganitong lugar. Kaya yung mga kapatid ko never pa nilang na-experience na makapasok at makapunta sa mga ganitong.
kaya kaya mall
Kaya pangarap ko talaga pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at may trabaho na ako, dadalhin ko sila dito kahit isang beses sa isang buwan lang palagi. Para naman iparanas ko sa kanila yung mga bagay na gusto ko lang maranasan noong bata ako.
pagi ko
Pero hindi ko magawa kasi nga hindi na din naman afford ng aking mga magulang at naiintindihan ko naman po iyon.
Siyempre
Pero bilang anak, kailangan din natin intindihin yung kakayanan lang ng ating mga magulang na maibigay sa atin ang ating mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Ang importante ay may nakakain tayo at inaalagaan tayo ng ating mga magulang.
fast
Forward, nag-jeep na nga lang po kami pauwi at hindi na po ako nakapag-video kasi nga po for the hilo-hilo ang person na to, ho, diba? Nakakainis.
at
Sumakay na nga po kami dito sa tulak. Ganyan po sa video ang kanyang itsura ng aming sinakayan.
at
Doon po muna kami ulit uuwi sa bahay ng aking biyanan kasi nandoon yung aming gamit at yung motor.
at
Bukas na lamang po kami uuwi sa aming bahay.
napakaganda
Napaka-presko po sumakay sa tulak kapag umaga o hapon Kapag wala pa pong sikat ng araw kasi po napaka-presko ng hangin.
Wala.
Wala po kasing bubong ang mga ganitong sakayan kaya po mas better kapag umaga or hapon lang sasakay kapag wala po talagang sikat ng araw para hindi din pa masunog ang ating mga balat. So, ayun lamang po muna for today's mini vlog. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po. Mwah!